Guys, meron akong nabili sa online na audio amplifier na 12 volts DC ang input. Ayan, sa halagang 100, pwede mo na siyang magamit sa mga DIY. Kung halimbawa gusto mong gumawa ng sariling mga speaker, pwede itong gantong klase ng amplifier. So napakadali lang yan gamitin. Tingnan natin yung mga input niya. So anim lang na butas siya meron. Ayan. Nakalagay sa online dun ay 15 watts plus 15 watts left and right channel. So tingnan natin yung ginamit sa kanyang audio amplifier IC. Ayan, kung titingnan natin yung nameplate, malaki na nakalagay dyan. So ayan, i-zoom natin. Ayan, TDA 7297. So ayun yung ginamit na amplifier sa kanya. So ang maganda dyan, meron siyang heatsink. Hindi siya basta agad iinit. So ngayon, paano pa siya gamitin? So ganito lang. Meron siyang nakalagay dyan sa board na 12 volts. Ayan, kung titingnan natin, negative at positive. Ayan yung power niya. At ito naman kabila, left speaker. At ito naman sa kabila, right speaker. At syempre, itong main volume niya. So ngayon, ganito lang siya gamitin guys. Ayan, based dito sa kanyang datasheet sa online, meron nga siyang 15 watts left channel, right channel din na 15 watts na dual. So tama naman yung nakalagay. Tingnan natin yung absolute maximum ratings niya. Tingnan natin ito. Itong total power dissipation niya is 33 watts. Ito yung pinakasagad niya, yung peak power. So tama naman. Tama naman yung nakalagay doon sa online na description niya. So ayan guys, i-prepare ko lang yung mga gagamitin na power. Ayan. Mayroon din ako ditong 12 volts DC na power supply yung binilad ko nakaraan. So ito siya. Hindi lang siya ikabit. Itong output niya na positive at saka negative. Ayan, ayusin lang natin ng konti kasi isasalpak natin yan doon sa input ng amplifier. So ayan, ito siya. So titornilyo siya para hindi siya nabubunot dito sa power source niya. So ito na siya. Isalpak lang natin siya ng maayos. Ayan. Salpak natin para hindi siya mabunot. Ayan. Make sure lang na nakatusok siya ng maigi para hindi mabubunot or magdikit, para hindi mag-short yung dalawang connection.
So ayan, tinutusok ko siya dyan para walang nakalabas kahit mga konting himulmol. So higpitan natin. So ayan, mahigpit na siya, hindi na siya basta mabubunot. Then meron naman ako dito isang speaker. So ito siya. Ayan. Yung speaker syempre, positive at negative, doon din sa isang output niya. Ayan yung speaker na yan, 50 watts maximum. So ito, isasalpak lang natin siya dito sa amplifier na positive. Positive sa positive. Ayan, higpitan natin. At ito ang negative niya. So ayan siya guys, higpitan natin ng mabuti. So yan, after nyan, ipa-plug natin yung power niya na 12 volts para magkaroon siya ng power. So ayan, nakasaksak na siya. Kung makikita niyo yung indicator light niya, is gumana na. So ngayon, salpakan natin siya ng signal. Audio signal. Ang ginamit pala dyan na input niya is 3.5 mm na auxiliary cable. So saksak natin. So then kuha tayo ng cellphone. So ayan na siya. Nakasaksak na siya sa cellphone. Pili tayo ng audio. Kahit anong audio pwede na dyan. So ayan. Ayan yung mga dati kong vlog pa. Mga nauna. So ito, pwede na yung ads na yan.
Pwede nang mapasayo. M. Lhuillier's online store, magkaka-authentic alahas ka na sa napakamurang halaga.
So ayan siya guys, kung maririnig nyo, gumagana na siya.
60 to 70% off ang presyo. 100% legit with 14, 18, 21 karat gold.
Ayan, ito yung main volume niya. Lakasan natin.
Pwede kang makabili ng legit na jewelries for as low as 999 pesos lang.
So ayan. So okay, working yung ano niya.
Gaya nito, affordable pa kaya good na good for investments din.
Yung amplifier niya, good siya, gumagana siya.
Yay!
So hindi siya basta umiinit kasi meron siyang heatsink, malaki yung heatsink niya.
Pawnable, good investment na! Available lang ito online at free shipping na din kaya less hassle na. Limited stocks lang dahil 100 pieces na lang ang natitira.
So ayan, so okay yung amplifier na to. Goods.
Okay na.